Maganda din pala ang black and gold.
Talaga natin.
Ano na naman kaya ang trip ng mga ito? Sabi ni Mumu. Ano ba trip niyo, Mama, Papa? Mami, Daddy, ano ba? Mami!
Picturean ko kayo sa camera ko ah.
Mm.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
To you.
Wish pa, wish pa.
Happy birthday to you.
Okay na.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Eh!
Happy birthday
Picturean ko kayo, ma.
Alam mo.
Happy birthday, darling. <laughs>
Tignan mo yung ano, cake, oh. Ang kulit ng cake, di ba? Oo.
Oh, nga, ang ganda ng ang ganda ng cake mo.
Wow!
Wow, tapos ito yung handa ng darling ko.
fifty years old.
Ayan.
Tanda na.
Tapos meron din siyang dalawang regalo.
Ito. Sigurado yan.
Wow, ang laki ng ano.
Oo, oh, sabi ko na nga ba eh. Oh.
Ang laki ng regalo mo ah.
Pang ano to? Pang three months to. <laughs>
<laughs> Ano yan?
Oh, thank you, thank you, thank you.
Ay, Emperador Lights.
Ayan, yan, cutter natin. Yan, yan, yan. Ay, mga katutak. Cutter na natin.
Cutter na natin.
Pangalawang regalo. Ang bukas niya.
Yan, ano, pindutin niyo po dito. Yan, yun, okay na.
Ayan, pangalawa. Ano kaya yan?
Oh!
Nako.
Coffee mate! <laughs> Teka na, teka na, teka na, teka na, teka na, teka na.
Surprise? Coffee mate ang laman? Coffee mate sa kape ang laman?
Tanggalin natin bago.
Nakakarton siya. Ano kaya yan?
Alam mo to, no? Ano to?
Ano yan pa?
Hmm. Hmm. Kailangan ko to.
Bag.
Bag. Kailangan ko to. Kailangan ko to. Kailangan ko.
Backpack.
Diba?
Ano yan?
Ano ito?
Ano yan?
Ano yan?
Ay, sige po. Ano, angat po pa ganito lang.
Ah, pag ganito. Ano kaya to?
Tulungan ko na po.
Yung laptop?
<laughs> Laptop?
Hindi nga!
Laptop? Buksan mo kung laptop ba talaga?
Baka prank to ah! Oo nga, totoo!
Totoong laptop? Ala, di na...
Yay!
Yay! <laughs> Di na tayo bibili.